Ang Mount Kanlaon ay matatagpuan sa Negros Occidental. Ang Mount Kanlaon ay ang pinakamalaking aktibong bulkan sa Negros. Ang Bulkang Kanlaon ay isang stratovolcano na matatagpuan sa gitnang bahagi ng isla ng Negros, sa rehiyon ng Visayas, Pilipinas. Ang bulkan ay isa sa mga pinakatanyag at pinakamataas na bulkan sa bansa, na may taas na humigit kumulang dalawang libo apat na raan at animnapu't limang metro, walong libo't walumpu't pitong talampakan, mula sa lebel ng dagat. Ang Kanlaon ay bahagi ng tinatawag na Ring of Fire, isang lugar na kilala sa pagkakaroon ng mataas na aktibidad ng bulkan at lindol dulot ng pagkakahanay ng mga tectonic plates sa paligid ng Pacific Ocean. Ang Bulkang Kanlaon ay isang stratovolcano, na nangangahulugang ito ay binubuo ng alternating layers ng lava flows, volcanic ash, at volcanic rocks. Ang bulkan ay may isang malaking crater sa tuktok nito na tinatawag na caldera, na nabuo mula sa mga nakaraang pagsabog. Ang crater na ito ay may lapad na humigit kumulang dalawang kilometro at naglalaman ng isang maliit na lawa ng tubig na tinatawag na Lake Kanlaon. Ang bulkang ito ay may complex na sistema ng mga fumarole at geothermal features na nagpapakita ng aktibidad ng magma sa ilalim ng lupa. Ang Bulkang Kanlaon ay may mahabang kasaysayan ng pagsabog. Ang mga tala ng mga sinaunang pagsabog ay hindi gaanong tiyak, ngunit ang mga modernong tala ay nagpapakita ng regular na aktibidad mula noong ikalabinsyam na siglo. Ang mga pangunahing pagsabog ay naitala noong nineteen ninety, nineteen fifty-one, two thousand one, at twenty sixteen. Ang bawat pagsabog ay nagdulot ng mga pag-aalala at panganib sa mga nakapaligid na komunidad.
Ang mga pagsabog na ito ay kadalasang nagreresulta sa mga pag-aalboroto ng ash, lahar flows, at pagtaas ng mga emissions ng sulfur dioxide na maaaring makaapekto sa kapaligiran at kalusugan ng tao. Ang Bulkang Kanlaon ay may malaking epekto sa mga komunidad na nakapaligid dito. Ang mga pagsabog ay maaaring magdulot ng malalakas na pag-ulan ng ash na nagdudulot ng pinsala sa mga pananim at infrastruktura. Ang mga lahar flows, na binubuo ng ash, putik, at bato, ay maaaring magdulot ng pagguho ng lupa at pagbaha. Ang mga pag-aalboroto ng sulfur dioxide at iba pang volcanic gases ay maaari ring magdulot ng respiratory problems sa mga tao. Upang matugunan ang mga panganib na ito, ang mga lokal na ahensya at institusyon ay patuloy na nagmamanman ng aktibidad ng bulkan at nagsasagawa ng mga hakbang sa pag-iwas at pag-respond. Sa kabila ng mga panganib, ang Bulkang Kanlaon ay isa sa mga pangunahing destinasyon para sa mga turista at mga mahilig sa kalikasan. Ang bundok ay nagbibigay ng magagandang tanawin, trekking routes, at isang pagkakataon para sa mga explorer na makita ang kakaibang geological formations. Ang mga turista ay maaaring maglakbay patungo sa summit, ngunit mahalagang mag-ingat at sundin ang mga patakaran ng mga lokal na autoridad. Ang bulkan din ay isang mahalagang paksa sa larangan ng pananaliksik. Ang mga geologist at volcanologists ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-aaral upang mas maunawaan ang mga mekanismo ng mga pagsabog at upang mapabuti ang mga sistemang babala para sa mga nakapaligid na komunidad. Ang bulkang ito ay nagbibigay rin ng mahalagang impormasyon sa mga siyentipiko tungkol sa volcanic activity at climate change. Ang Bulkang Kanlaon ay isang mahalagang bahagi ng natural na kapaligiran ng Pilipinas, na may makulay na kasaysayan at patuloy na aktibidad. Ang pag-aaral at pagmamanman sa bulkan ay mahalaga hindi lamang para sa pag-iwas sa mga sakuna, kundi pati na rin para sa pag-unawa sa mga natural na proseso na humuhubog sa ating planeta. Ang balanse ng mga panganib at benepisyo ng bulkan ay nagpapakita ng parehong kagandahan at panganib na dala ng mga natural na phenomena.